Yuko, yuko, yuko po, sir.
Yuko naman, oh, yuko.
Yan, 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 yan.
Wait lang po.
Sir, essentially, yung TRO prohibition mo to stop the investigations in both chambers?
Hindi naman po.
Okay.
Kinikilala naman po natin na may kapangyarihan ang lehislatura na magsagawa ng investigasyon in aid of legislation. Ngunit para po sa amin, ito nga po, nag-attach kami ng mga video rito para makita po ng mga mahistrado natin ang taas-taas sa hukuman ay may mga bagay na po na sa aming palagay ay lumalabag na po sa constitutional rights ng aming kliyente, si Miss Cassandra Li Ong. Yun yung silent at the right against self-incrimination, hinihiling lang po namin na kilalanin po ng bawat kamara.
So yung prohibition, paano yun in an operational sense? So, halimbawa, may hearing tayo, di ba? Tapos paano mo magagamit yung whatever you can get from the Supreme Court? Pwede siyang mag-invoke ng right against self-incrimination.
Hindi, ang amin po kasi, sinite po namin dito without going into the details kasi magiging sub judice na po ito. Nakakahiya naman sa ating Korte Suprema. Ang amin lang po, in our humble opinion, ay pagka nag-invoke ka ng right to remain silent, ay hindi ka na dapat tinatanong at hindi ka na dapat pinipilit magsalita. Yun lamang po. Kami